So, ayun nga po, syempre, unang-unang sa, unang-una sa lahat, malulungkot yung fans at mga editors na at mga sumusuporta sa amin ng lubos, mga gumagabay sa amin na love team na Hana, syempre malulungkot sila. Pero kailangan po talaga natin irespeto yung love, yung desisyon ni Harold kung aalis ba siya. Kaya ayun, ako din, mag-i-stay rin naman po ako sa management and for the meantime, gusto ko po muna mag-solo. Ah, kasi kung umalis na siya, magsusolo na lang po muna ako. Pero kung may darating po na talagang fit sa akin, why not? Okay lang po. Pero syempre, nakakalungkot pa din kasi si Harold po aalis na. Eh, sabay po kami nag-grow, sabay po kaming parang sabay po kaming nakilala. Kaya, ayun po, nakakalungkot talaga. And sa mga editors at supporters namin ni Harold, ng Hana, kalma lang kayo guys kasi tinatry, tinatry ko yung best ko at ng management para mabalik si Harold. Siyempre, di naman madali na bastang i-let go si Harold, si Cassie, kasi maapektuhan din yung love team, pati kayo. Kaya ayun lang guys. At syempre, naniniwala ako na Hana pa rin sa twenty twenty-five.